Hello guys, my name is Jenny Daniels <laughs> and welcome to my channel. Today, let's do the real talk. Uh, magbibigay lamang po muna ako ng halimbawa. Ako po ay nag-aaral ngayon, ang third grade lang po yung inabot ko. Pero, can write and read po ako. <laughs> Ngayon, yung math, geometric algebra and uh, quadratic, never heard po yun sa akin. Um, nung makita ko nga, pakiramdam ko dumugo yung utak ko eh. So, syempre, yung asawa ko, dahil master siya sa math, humingi ako ng tulong sa kanya. So, kasi, nakikita naman niya na talagang nagsusumikap ako, tinutulungan niya po ako. So, ngayon, alam ko na po kung paano yon gawin. Or may idea na po ako ngayon kung paano po i-resolve yung mga, uh, mga math na yon. The reason po sinabi ko ito kasi siyempre, kahit po anong gawin ng tumulong sa atin, kung tayo, hindi po natin tutulungan yung sarili natin, ay wala po talagang mangyayari. Kasi nga, kahit anong turo ng asawa ko sa akin ng math, kung hindi ko po gagawin yung part ko, hindi po ako makakakuha ng aking high school diploma. Pero ngayon, for sure, makakakuha po talaga ako kasi alam ko na. Tulad din po ito sa mga <laughs> taong nagsasabi na ang problema daw nila ay bahala na si Lord. Kawawa po si Lord. Kasi po, tayo po ang gumawa ng problema. Tulad ko, ako ang gumawa ng problema kung bakit hindi ko maintindihan yung mga math kasi hindi ako nag-aral. Nagtrabaho agad ako. Unang-una, walang magpapaaral sa akin. Walang magpapakain sa akin. <laughs> Kaya ako nagtrabaho agad sa edad na nine years old. So ngayon, yung mga taong nagsasabi na bahala na ang Panginoon, kawawa naman po ang Panginoon. Hindi pwedeng bahala ng Panginoon. Do your part. Kasi yung Panginoon siguradong gagawin naman niya yung kanyang part. So, paano ka ngayon tutulong nga ng Panginoon kung ikaw nga mismo hindi mo tinutulungan yung sarili mo? At kung aasa ka lang sa Panginoon, palagay mo ba matutuwa ang Panginoon sa'yo? Parang magulang natin, kasi di ba nga magulang naman natin ang Panginoon. Yung mga magulang dito natin sa mundo. Kapag sila ay nagtatrabaho at tayo ay nasa bahay lang, pagdating nila at sinabi natin na bahala na si mama dyan sa hugasin na yan, kaya niya na yan, siya na ang bahala dyan, palagay natin matutuwa yung ating mga magulang? Hindi. Baka palayasin nga tayo eh, mumura-murahin pa tayo eh. So ngayon, ang Panginoon ay napakabuti, so huwag pong abusuhin. Huwag gamitin sa kung mga ano-ano lang. Kung tatawagin mo ang Panginoon or magbabanggit ka ng Panginoon dahil gumagawa ka naman talaga ng mga bagay-bagay for His glory, good for you. Pero kung babanggit-banggitin mo lang yung Panginoon at gumagawa ka naman ng hindi ka nais-nais, shame on you. Kasi, Di ba, tayong mga anak, kahit anong turo sa atin ng mga magulang natin ng mabuti, kung tayo talaga ay mga suwail, gagawa at gagawa po talaga tayo ng mga hindi kanais-nais. Di ba ang sasabihin ng ibang tao, anong klaseng magulang meron ang mga ito? Anong klaseng mga magulang ang meron ng mga, ang mga ito? Bakit hindi sila naturuan kung anong tama? Meron din akong kilala. thirty minutes lang yung break. Yung break sa work po. Kung makapag-pray ganito, hanggang twenty minutes. <laughs> So, ten minutes lang yung gagawin niyang, uh, yung ikakain niya. Pero siya naman yung pinakasinungaling, pinaka, um, territorial, <laughs> napakagaling uh, gumawa ng istorya. At alam ang nangyari lahat from day shift to night, night shift. What I meant is, yun ang nakakalungkot kasi ang Panginoon po talaga ay nagagamit sa kababalaghan ng napakaraming tao. Alam niyo yun. Pati nga yung mga kriminal, kahit proven na nga na kriminal na nga talaga sila, mapatunayan or mapabilib lang nila yung mga tao na makadiyos sila at mabuti silang tao. Meron nga rapist doon sa Philippines, nakalimutan ko yung kanyang pangalan. Talagang yakap-yakap pa yung malaking imahe ni Mama Mary at mga Biblia para lang talaga pa- paniwalain ng mga tao na hindi siya masamang tao at siya ay makadiyos. Nakakatuwa. Doon din po sa mga taong nagsasabi na uh, bahala na si Lord. Si Lord na ang bahala sa kanya. Ibinigay ko niyan kay Lord. Huwag pong ganun kasi kawawa naman si Lord. Iaasa na lang natin lahat sa kanila. Ay sa kanya unang-una. Hindi naman yan, hindi naman tayo inutusan ng Panginoon na gawin natin yung mga bagay-bagay na yun. Totoo po na nakakahiya. Kasi ako nga eh, <laughs> hiyang-hiya nga ako kasi nagpakatanga ako. Nagpakatanga ako doon sa nangyari. At saka yung, uh, you know, kung ano po yung actions ko, ikinahiya ko po yun. Kaso lang, kailangan ko po talaga siyang gawin. Ngayon, lagi ko pong sinasabi na sa mga, alam mo yun, sa mga tinutulungan ko. Lagi ko po yung sinasabi na tulungan niyo ako para matulungan ko kayo. Magtulungan tayo. Kaya parang ganun lang yun. Kung gusto mong tulungan ka ng Panginoon, tulungan mo yung sarili mo. Kasi yung nagtanong ako doon sa isang nag-message sa akin kasi yun yata ang pinakamalaking uh, halaga na So far na nag-message sa akin. Sabi ko, bakit ayaw mong magreklamo? Nahiya <laughs> talaga siya. So, okay, mahiya ka. Pero, mag-move on ka kasi nakakaawa naman. Magkasakit ka eh. Sabi ko nga eh, sabi ko din doon sa iba, kung kayo hindi nakakatulog, ako naghihilik. <laughs> Kasi, um, inassure naman ng asawa ko sa akin na everything will be fine. So, parang, wag mong problemahin kung um, ibinigay mo na yan sa Panginoon. So, ibig sabihin, wag kang mamroblema. Matulog ka. Maghilik ka. Kasi ang Panginoon, pag sinabi ng <laughs> Panginoon, kasi inasa mo sa akin, o di umasa ka, asa ka lang. Alam mo yun, yung uh, i-comfort mo na lang yung sarili mo na sinasabi din ng Panginoon na everything will be fine. Kasi yun ang sinabi sa akin ng asawa ko. Kaya ako, simula nung sinabi sa akin ng asawa ko yan, like, nakatulog po ako ng mahimbing. Hindi ako nag, hindi ako nag, uh, hindi ako nag, uh, hindi ako nagkukulang ng tulog. Kasi bakit ko ipaapik, uh, papaapekto yung aking sarili doon sa mga taong hindi naman karapat-dapat. Kaya yun lang. Uh, next time po. <laughs> Alam mo, uh, ito po ay inaano ko lang dahil reality po ito. Um, Panginoon tayo ng Panginoon pero kawa- kinakawawa lang natin ang Panginoon.
Thank you for watching, guys. Bye!